Magandang gabi, mga idol. Naalala nyo ba ang lugar na pinuntahan ko dito sa lumang gusali? May video naman tayo ng araw, ngayon video naman ng gabi. Titingnan natin kung ano yung mga magagandang ano dyan sa gusali. Iikutin natin konti, mga idol. Samahan nyo kami, mga idol. Pupunta na natin ang lugar na lumang building. Bali, mga idol, samahan niyo ako, mga idol. Sana payagan tayo makabidyo rito ng nakatira dito. Nandito na tayo, mga idol, malapit na. Muna itong lugar, mga idol, ha. Makikita ninyo yung building, mga idol. Ayan na, yung building na yan, idol, oh. Na. Pasayloa jud taon nami makabidyo mi sa inyo diha. Wa mi tumong nabati sa mga nagpuyo diha. Pasaylo jud ko ninyo. Mag-video jud ko ninyo. Para hindi karamihan kasi natatakot dito eh. Mao na yung lugar, mga idol. Kani. Mao na ni. Dito muna tayo sa unahan. Mulakad lang ta. Hanap tayo mga parkingan. Na may balas dito nindot. Mga idol, nilampasan ko muna, mga idol, ha, kay makahanap tayo ng parking na maganda. Okay, dito na tayo. Ay, salamat. Nandito na kami, mga idol. Ayan. Steady lang juga ang flashlight kaya. Okay, okay. Pangalibutan ako. Tabi-tabi po, magandang gabi po sa inyo uli. Ako po si Don Sniper. Ang video po na ito ay hindi po para sa kasamaan, para po ito sa mabuti po. Samahan niyo ako, mga idol, sa isang lugar na napakadilim. Walang kailaw-ilaw. Okay, mga idol, ito siya, mga idol, ha. Tingnan niyo mabuti, mga idol, ang resulta. Alas 12 ng gabi na kami dito. Oras ng alas 12. Pare, alas 12 na, pre.
Alas 12 na.
Alas 12 na. Okay, yan po, mga idol, ano. Yan po yung palibot. Ayun po yung tinatawag na septic tank sa unahan. Tapos ito po yung pintuan papunta dyan. Tapos yan ibabaw, baliti. Ayan. Oh, sa mga nakatira dito, ha. Mangayo mi pasaylo. Kung sa Tagalog, humihingi kami ng pasensya at sa pagkaistorbo sa inyo dito sa lugar ninyo. Ngayon ko lang po ito gagawin, ang pag-video rito sa inyong bahay. Kasi sa nakikita ko po rito sa lahat ng mga nakatira dito, ay para sa akin ay parang napakagandang tingnan dahil siya ay nasa tabing dagat. Ngayon, balikan po natin dito sa kabilang tagiliran. Tara.
Balik na po tayo dito sa kabilang side niya. Eh, isuga pre. Isuga. Ayan. Mga idol, oh. Mauna ni siya. Ay, isa na po niyang balay. Mga ayaw kong pasaylo sa nakatira dito sa isang ano ito. Baliti. Magandang gabi po sa inyo. Mga ayaw po kaming pasaylo, ano po, nakaistorbo po kami sa inyong pag puyo diha. Pagtira ninyo. Kinikilabutan ako pare. Ay, sige, sige, sige. Ngayon, titingnan na po natin dito sa kabila kung ano yung magiging ano dito, mga resulta rito sa likod. Okay. Dito na po ang tagiliran niya, yung kabila niya. Naandyan po yung butas na malaki. Mga idol, yan, itong kwarto na yan. Naandyan yung butas na malaki. Mangayo po ko ng pasaylo ano po dyan sa nakatira po dito sa isang baliti na po. Kaning isang baliti na ito. Ayan, naandyan yung isang butas na malaki dyan na sabi nila may nakatira daw na ahas na banakon. Tapos, ayun, napakalaking ano niyan, baliti. Dito naman sa kabila, doon sa tumoy, masyadong marami ng ano, basura. Alam nyo ba, idol, yung mga ano na yan, yung mga pader na yan, naka ano na yan mga idol, nakahangir na yan. Alam nyo yung nakatukod na lang dyan, haligi na lang nakatukod dyan. Pwedeng bumagsak yan kahit anong oras. Kaya delikado dito na mag-steady ka dyan. Sa mga bata naman, bawal din ito. Kung mayroon kayong mga anak na pwede ipapasok nyo rito, huwag yung gagawin. Oh, hindi pipili ang bata rito. Bawal na bawal ang bata rito. Mga ayoko ulit pasaylo sa nakatira dito sa ano nito, sa malaking ano na ito, na baliti. Bali tatlong baliti yan. Idol, mangutan ako nimo idol. Unsa may masulti nimo sa pagsulod nato ngayon karong gabi dire sa lumang gusali? Unsa may mga nakita mo diha?
Mga talagman, gamay.
Unsa pa?
Kay sudlon pero balik ko na to nagsulod pero mga alas 12.
Okay.
Balik ko na to ah.
Pero okay naman ka kadiha.
Okay ra paminti ah.
Grabe, dol, sa estimate mo dol, makaya lang.
Kaya kayo.
Kaya? Sa tingin mo, unsa may mga ano ang iyong nararamdaman diyan nung pagpasok natin kanina? Unsa may ano mo diha?
Lisod kay aura dra pero buotan ang nagpuyo dra.
Buta na puyo.
Buotan niya.
Unsa may mga naanohan mo diha kanina? Kanang mga kakaiba jud na nararamdaman mo.
Anindog ko malaibo kini.
Karon kay hapit naman mag alas 12, idol.
Alas 12 ato na silang samok-samok ko na pukaon na to. Ay buntag naman na ato silang good morning dra.
Pakatay oy.
Am tara atbang naman na sila dra. Asa ang ispat para ispate.
Ito, ito, ito.
Eh.
Ito.
Oh, dara man na dra oh. O araw na dra oh. Naman ta sa atbang.
Magbuntag jud ta diri karon.
Buntag ta. Lain pa kay manguli tanong nga.
Pagbuntag jud.
Buntag ta.
Unsa man ang gipasasikan mo kanang baliti man na? Alas 11:30 na.
Asan si media na alas 12 pakawa yo. Ay ato silang pakaon ra.